Welcome back sa YouTube channel mga ka-experience sa Jonathan Auto Experience, no? Ngayon, uh, andito kami, uh, gumagawa kami ngayon dito sa Caloocan, ano? Ayan, uh, sila boss, shout out po sa inyo mga ka-experience. <laughs> Ayan, gabi na. Ayan, ah. Ito ang may problema niya. Kapag ka tinaas mo yung nag-automatic siya, imbis na magkakarga tong apa, uh, dalawa dito, yung dalawa din doon, nawawala din. So, X yung nawawala. So, ibig sabihin may, may problema dun sa pagkabit ng O S, no? Tsaka sa leveling. So, i-correct lang po natin mga ka-experience yung uh, leveling niya tsaka yung sa O S niya mga ka-experience, no? Ayan po.
Huwag mo itago. Creepy yan.
Shout out sa inyo mga boss.
Hello, boss.
<laughs> Ayan.
Ako, ako, ako pala yung mag-ano,
Naka-reverse na.
Oo.
rotes mamaya.
<laughs> Road test nila. Akala ko nga truck niya na doon sa taas eh. Yung pala.
Hindi. Pero kasamahan namin yun.
Hmm. Sabi ko parang walang mga truck dito eh. Pag abandi ko tiyo, nakatago yung mga truck.
Mm. Na, mga truck namin yun. Garahe namin yun. Ito, nakikigarahe lang yan.
Oh. <laughs> Ayan. Okay na.
Sige.
Dayo tayo sa ano, Caloocan.
Caloocan.
Doon naman sa kabila. Ito.
Ayan, tornilyo. Ayan o. Ayan.
Hindi na siya nagbabawas ng hangin kasi kanina nagbabawas siya, di ba, Mac? Hindi na ngayon, puro dagdag naman. Kanina puro bawas eh, ngayon puro dagdag naman. Hmm. Plus pa niyan. Ah. Okay, kabila. Nakalagay ni socket, di ba? Okay, yung rod, lagay mo na yung rod. Nasa. Kanina lumalambot tong ano eh. Yung dalawa. Ito to, hindi na ngayon. Yung kabila ka.
Oh, oh. Pares na. Pares na doon kanina. Lagpas na ng siyete doon kanina. Okay, bawasan natin. Okay. Bawasan ko. Okay. Ayan na, nagbabawas na. O, tingnan mo, malambot na lahat yan doon. Oh. Yung apat na airbag, malambot. Malambot na. Oh. Ha?
Ah.
Oh. Ah, magle-level yan. Pare. Magle-level pa siya ulit. Hindi na. Parehas na. Parehas.
Nag-level na siya.
Oo, oo, yung ulo.
Hindi ba ito yung kapares ng isa?
Hindi.
Ha? Subukan mo nga ito ipalit mo dyan.
Yung dito, unahan.
Oo. Oo.
Bakit hindi lang ito ba?
Hindi, yung, yung doon, match yun doon eh. Dito, saka yung dito. Kasi hindi sila pares ng tornilyo. Dapat yung dalawang tornilyo. Andun sa ibabaw. Palitan natin na lang. Pantay mo ulit siya. Taray lang na eh. Pagka hindi, balik natin yung naigawa natin na yan. No?
Kahit ko yan. Parang pakwan.
Ha? Matigas na siya?
Oo. Matigas.
Ha? Matigas na sa'yo?
Oo.
Nagbawas din sa'yo?
Oo. Matigas!
Baga. Lumambot! Lumambot! Ayan! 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 Doon ka lang sa gitna, yung dalawa lang sa gitna ang hawakan mo. Yan! Dalawa sa gitna, parang kinig na yan.
Oo.
Ano, malambot?
Ambot.
Malambot na? Sa kabila, malambot na rin? Hindi, tawagan mo lang yung bata mo.
Oo.
Ambot na lang.
Yan. Uy, nagmamatic na.
Ayan na, ha? Okay Yan na. Okay na siya.
Lang.
Sabi niya, sabi. Ikot tayo. Ayan, nagle-level siya niyan eh. Nagle-level.
Nag-level na yan.
Oo.
Bababa. Tataas.
Baba.
Oo.
Tata. Hindi.
Gumagalaw na oh.
Nag-level na.
Nag-level na yan.
Nag-level na siya.
Level na yan.
Oo. Yan po mga ka-experience, no. Inabot na po tayo ng uma, mag-uumaga na po mga ka-experience, no. Ah, so natapos na natin to. Ah, nag-automatic, kita nyo naman kanina, nag-automatic, bawa, babawas ako ng todo, tapos automatic ko, kusa naman siyang babalik. Itaas ko ng todo, manual, tapos automatic ko sa taas, kusa naman siyang babalik, magle-level naman siya. So ang nagisira nito mga ka-experience, no. Ayan, yung uh, yung mga leveling niya. Ito, ito yung mga nagisira niya. Ito, tsaka yung maling connection, maling connection ng hose. Yun ang naging problema niya mga ka-experience, no. So ngayon na natapos na natin, nag-okay na siya, no, naibalik na natin sa normal yung airbag niya. So uwi na po tayo mga ka-experience, no. Huwag niyong kalimutan na i-subscribe, i-like, share na rin po mga ka-experience, no. Ayan, uh, maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-experience. Ito, uh, okay na po yung airbag nito mga ka-experience, no. Ayan. Thank you, thank you po.